Malaking sunog sa Hong Kong. Isang trahedyang hindi inaasahan ang bumalot sa isang mataong high-rise housing complex. Pataas ng pataas ang bilang ng mga nasawi at marami pang hindi nahagilap. Ilan na ang nahuli dahil sa naganap pero hindi nito maibabalik ang mga buhay nang nawala. Ang sunog sa Wang Fuk Court Center ay pangalawa sa pinakamalubhang sunog sa kasaysayan ng Hong Kong. 7 matatayog na building ang natupok ng apoy. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may isang gusali sa compound na wala ni isang galos, gasgas o paso ng apoy. Ayon sa ulat, ito ay hindi nadamay dahil sa mahiwagang pangalan nito. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Pagpasok ng 1980s, ilang pagbabago ang naganap sa Hong Kong. Kasama ang 1983 Hong Kong Dollar Crisis. Bumagsak ng husto ang halaga ng pera sa Hong Kong at nagtaasan ang mga bilihin. Apektado ang lahat, lalo na yung mga nasa middle class at nasa lower income class. Bumagal ang ekonomiya sa mga panahong ito. Lumaganap ang currency speculation, kung saan mabilis ang ipinagpapalit ng mga tao ang kanilang dollars sa ibang currency dahil sa takot. Nagkaroon din ng bank runs at maraming mamamayan ang nagmamadaling mag-withdraw ng kanilang ipon bago maubos ang cash sa mga institusyon. Naglunsad ng mga programa ang financial sector para maiwasan ang kinatatakutang national bankruptcy. Sa kabila ng kaguluhan noong 1980 sa Hong Kong, ironically, ito rin ang naging daan upang muling ayusin at patatagin ang sistemang pinansyal at humantong sa mga reformang nagpabago sa kanilang sistema. Isa sa mga naapektuhan ng crisis ay ang housing sector. Sa pagdami ng populasyon, nagtaas ang presyo ng mga apartments. Upang matugunan ang mabigat na suliranin at maabot ng mga ordinaryong mamamayan ang presyo ng mga units, binabaan ng pamahalaan ang halaga upang kahit yung mahihirap ay makamit ang kanilang pangarap na magkaroon ng sariling tahanan.
Isa sa mga ipinatayo ang nagtataas ang gusali ng Wang Fuk Compound. Marami ang naka-afford at nagkaroon ng kanilang sariling apartments. Sa bandang itaas ng Hong Kong, sa residential district ng Taipo, masasaksihan ng walong nagtataas ang buildings ng Wang Fuk Court na may halos 2,000 apartments. Ang pagpapagawa ng compound ay sumagip sa mga naapektuhan ng crisis noon, mga naghirap at halos nawala ng pag-asa sa buhay. Nakita nila ang Wang Fuk Court, hindi lamang mga apartments para sa kanilang pamilya, subalit para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Sa dami ng mga naganap sa Hong Kong ng maraming taon, katulad ng paglipat nito sa pamumuno ng China, mga protesta at pag-aalsa laban sa mga komunista, may isang nananatiling nakabukod sa mga kaguluhan, tahimik at may kalayaan, ang Wang Fuk Court. Ilang beses nang inayos ang walong residential building upang mapanatili. Pero buwan ng Hulyo taong 2024, isang malawakang renovation ang inaprubahan. Ang firm ng Prestige Construction and Engineering ang kinontrata upang magsagawa ng lahat ng renovations sa labas at sa loob ng walong buildings. Marami ang nagalak sa plano. Sa wakas ay mapipinturahan muli ang mga natutuklap na dingding at mapapalitan yung ilang nababaklas na haligi. Bukod sa mga kinakailangang repairs at maintenance, isang taon na nagrereklamo yung mga residente doon na hindi gumagana ang kanilang fire alarm system. Peligro nga naman ito kung magkakasunog. At sa kasawiang palad, ang kanilang ikinatatakot ay nagkatotoo. Bago matapos ang 2024, pinalibutan ng scaffolding na yari sa kawayan ang walong buildings upang maiwasan ang aksidente sa pagbagsak ng mga debris. Binalutan ng ibang bahagi ng luntiang mesh at plastic. Ilang bintana ang nilagyan ng polystyrene foam para hindi makapasok ang alikabok. Subalit hindi nila naisip na ang mga materyales na ginamit ay flammable. Walang batas na nagbabawal sa anumang partikular na materyales na gamit sa mga renovations. Kaya kahit madaling magliyab, basta mura, pwede na. Inabot ng 330 million Hong Kong dollars o higit pa sa 2 bilyong piso ang budget para sa malaking renovation. Kasama dyan, yung ambag na 180,000 na abono ng bawat tenants o 1 milyong piso.
Sinagot ng pamahalaan ang ibang gastusin sa renovation dahil sa ang buong compound ay pabahay ng gobyerno. Ibig sabihin subsidized ito o may tulong galing sa pamahalaan kapag may gagastusin. Pagsapit ng taong 2025, unti-unting nakikita ng mga residente ang pag-ayos sa walong gusali. Napipinturahan ang mga dingding at naaayos yung mga lumang haligi. Meron ding ilang nag-repair sa loob mismo. Ilang taga roon ang nagreklamo sa mabagal na kalakaran ng mga construction workers at yung iba hindi sumusunod sa patakaran. Gayunpaman, masaya na rin sila dahil kahit papano ay maaayos na rin ang kanilang na lumang apartments. Hindi nila alam ang kanilang tahanan ay magiging abo sa isang iglap lamang. Miyerkules, ika-26 ng Nobyembre, 2025, pasado alas 2 ng hapon. May usok na namataan galing sa ibabang palapag ng building Wang Chung House na nasa Block F ng complex. Tapos ay mabilis na kumalat ito sa dalawang katabing mga gusali hanggang sa pito ang sabay-sabay na nagliliyab. Nakatanggap ng tawag ang mga bombero ilang minuto lamang bago mag alas 3 ng hapon. Mabilis na kumalat ang apoy dahil nga sa mga flammable na materyales, ang bamboo scaffolding, netting, plastic at posibleng polystyrene foam. Nakarinig umano ang mga residente ng malakas na pagsabog bago lubusang kumalat ang apoy. At sa loob ng isang oras, pitong gusali ang natodas. Higit sa 750 na bumbero ang tumulong. Daang-daang sasakyan ang dumating, kasama ang mga ambulansya at pulis. Umabot ang apoy sa kabuuan ng pitong gusali. Mga alas 4 ng hapon, napagmasdan na lumalala ang sunog. Kaya't pinahayag ng mga otoridad na dahil sa matinding init sa itaas na palapag ng pitong buildings, halos imposible daw nila itong marating. Daan-daang mga pamilya ang hindi makalabas sa kanilang tahanan. Hindi makababa dahil naputol ang kuryente. Hindi rin makatakbo dahil sa makapal na usok at wala nang mapuntahan. Alas 6 pasado, sumobra na ang init sa loob, kaya itinaas ang fire danger sa number 5, ang pinakamataas na level ng sunog sa Hong Kong.
Dahil sa sobrang init, hindi mapasok ng mga bumbero ang loob para mailigtas yung mga hindi makalabas. Alas 7 ng gabi, naglabasan ng unang ulat hinggil sa mga namatay. Magulo sa labas ng gusali at nalilito yung mga nakaligtas at kumalat sa local news at social media ang nangyari. Nagsidatingan yung mga nakatira sa apartments mula sa kanilang trabaho at nasaksiyan ang kagimbal-gimbal na kaganapan. Hindi nila malaman kung buhay pa ang kanilang kapamilya at walang magawa kahit pa mga otoridad kung hindi maghintay sa labas. Kalat na sa mga balitaan ng sunog pati sa international news. Hating gabi na ay wala pa ring tumpak na impormasyong mahagilap kung sino-sino ang nakaligtas. 128 na ang kumpirmadong patay. Halos 200 ang nawawala. Inulat sa Hong Kong Free Press na tatlo ang inaresto mula sa construction firm na nangasiwa sa renovation ng Wang Fuk Court. Dalawang direktor at isang construction engineer. Sa kabila ng malaking sunog, may napansin ang mga netizens. Marahil ay hindi nakita ng karamihan. Isang building sa likod ang nakaligtas. Bagamat balot din ito ng mga flammable na materyales, wala ito ni isang galos. Ito ay ang Wang Chi House. May mga nagsasabi na dahil sa ihip ng hangin kaya ito nakaligtas. Pero may mga naniniwala na hindi ito nagalaw ng apoy dahil sa mahiwagang pangalan nito na nangangahulugang bahay ng mga pangarap. Ang gusali ng Wang Chi House ang nag-iisang nakaligtas sa sunog. Yung pitong nasunog ay halos lahat may pangalang base sa katangian ng tao, katulad ng masayahin, magalang o mabuti. Pero itong pangwalong gusali ay binigyan ng kakaibang pangalan. At base sa mga ulat, ang building ng Wang Chi House ay ang huling itinayo sa walong building at ang numerong 8 ay pinakaswerte. Sinabi pa nga sa China Highlights na ang numero 8 ay ang pinakaswerteng numero at number 4 ang pinakamalas. Binigyan ito ng pangalang Bahay ng Mga Pangarap bilang simbolo sa katuparan ng pangarap ng mamamayang naghihirap noong dekada 80. Kahit nasunog yung pito, ang Wang Chi House ay nakatayo pa rin. Anong aral ang mapupulot dito? Ang sunog sa Hong Kong ay isang trahedyang dapat ay naiwasan kung ang construction firm na kumontrata ay nag-ingat. Pataas ng pataas ang bilang ng mga nasawi at marami pa ang hindi nahahagilap. Sa kabila ng pangyayari, isang gusali ang nakaligtas. Wala ni isang galos o gasgas o paso ng apoy. Marahil ay dahil sa direksyon ng hangin o katulad ng sabi ng iba, may naganap na kababalaghan sa bahay ng mga pangarap.
Marahil sa mga susunod na investigasyon, malalaman natin ang katotohanan. Hindi ba't ang sabi? The world is full of mysteries. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.